Meron nga pala tayong i-feature na Raider one fifty dito. So ito nga pala yung Gen one, um, two thousand five two thousand six model. So isa itong classic under, uh, underbone at na-stock lang to sa garahe. Magdadalawang dekada na tong hindi umaandar. So, uh, ngayon, susubukan natin paandarin. Makikita nyo nga pala, meron nga pala tong ano, uh, palatandaan na two thousand six model. Kasi kung makikita nyo sa gulong, asan ba yun? Ayan, no? Uh, two thousand six pa siya. Pati sa likod pa. Ayan, no? two thousand six pa siya. So, laki pa rin kasi trinay naming hanginan at nagkaroon pa rin ng hangin. Pero syempre, papalitan ko na tong gulong na to. Sa pagkakatagal nga imbak nito, uh, puro dumi na siya. Uh, kung makikita nyo yung gas tank niya, puro kalawang na, oh. So, meron pa siyang panis na gasolina dito. Hindi nga lang siya kita.